Tinangkilik ng mga Brasileiro at iba pang mga lahi ang Filipino Food Fest na idinaos sa Porto Alegre, Brazil. Ito ang balita ni Dave Tirao.
Bagamat magkaiba ng panlasa, nagugustuhan na rin ng mga Brasilero ang mga pagkain at putaheng Pinoy dito sa Brazil.
Welcome to the Philippine Festival at Sheraton Porto Alegre in Brazil.
Sa ikatlong pagkakataon ay nagdaos ng Filipino Food Fest sa Porto Alegre Bistro sa Sheraton Hotel ng Porto Alegre, Brazil. Muling inanyayahan ng Sheraton Hotel ang ating embahada na maihain at maipatikim sa mga Brasilero ang mga putaheng Pinoy.
Third Philippine Festival, we already made it two years before and it was a huge success. So we are trying to make it every year. Uh, because it's completely different. We here in Brazil, we don't know much about the Philippine culture. So people are loving it because it's very similar to a few things that we have in here, like fishes and the coconut, and they are enjoying it.
Kaldereta, iskabeche, lumpiang prito, lumpiang sariwa at adobo ay ilan lamang sa mga inihain ni Filipina Chef Mila sa event na ito. Sa unang araw pa lamang ng three days event na ito, ikinatuwa na ni Chef Mila ang naging pagtangkilik ng mga guest sa inihanda niyang pagkain.
Uh, muntik na ako mag-back out eh. Dahil <laughs> parang natatakot ako na hindi ko magawa. Pero at last, na, nakaya ko naman pala. <laughs> Natutuwa po ako na nagustuhan nila.
Si Chef Mila o Milagros Villanueva ay nagtatrabaho sa British Embassy sa Brazil at nitong nakaraang World Cup, siya ang naghanda ng pagkain ni Prince Harry na nanood ng mga laro. Sa loob ng labing siyam na taong pagtatrabaho ni Chef Mila sa British Embassy sa Brazil, naipatikim na rin niya ang ilang pagkaing Pinoy sa kanyang mga amo.
Fresh lumpia, kung gustong-gusto nila yun. Ukoy, gustong-gusto din nila. Yung pansit, adobo.
Para naman sa ating embahada, malaking bagay ang ganitong mga event sa patuloy na pakikipag-ugnayan natin sa bansang Brazil.
From the food, and then they start from food, and the other things come later on. Mm. Uh, uh, trade, you know, and uh, diplomatic relationships, you know. If you, if they like the food, you know, we have the food, we to talk to each other. Mm. We have relationships. I think that's a very good start.
Hanggang dito sa kabilang panig ng mundo, tunay na maipagmamalaki nating mga Pilipino ang sariling atin. Mula dito sa Porto Alegre, Brazil, Dave Tirao, U N T V News, Worldwide.